Nang sabihin niya kay Jackson ang nangyari sa kanilang magkapatid, ay naging sympathetic ito sa kanya. Huwag daw niyang damdamin ang nangyari sa kanila ni Candice. Lilipas din daw ang sama ng loob ng kanyang kapatid. Mawawala rin daw agad ang feelings ni Candice para dito. Bata pa raw naman ang kapatid niya at normal lang na ma-infatuate ito. Huwag daw siyang problemahin iyon. Pero hindi niya maalis sa sariling hindi problemahin ang di pagkakaunawaan nila ni Candice. Hindi kaila sa lahat na iniidolo siya nito. Buong buhay nito. Tinitingala siya nito bilang ehemplo nito. Lahat ng sekreto nito ay sinasabi nito sa kanya. Sinusunod nito ang mga payo niya, kaya nga higit na malapit ito sa kanya kaysa sa iba nilang mga kapatid, kahit na nga half-sister lang sila. Iyon nagpapahirap sa kanya, ang ideya na gumuho ang tiwala at pagtingin nito sa kanya bilang nakatatandang kapatid. Hindi rin naman niya magawang ipaubaya rito si Jackson. Unang-una, katawa-tawa na sabihin niya rito na si Candice na lang ang ligawan nito dahil pinaparaya na niya ito sa kanyang kapatid. At kung sakali ngang mangyari na imposible at pumayag si Jackson roon, alam niyang hindi na mawawalan pa ng pagdududa sa kanya si Candice. Tiyak na siya ang unang pagseselosan nito kapag nagkataon. Naputol ang pagmumuni-muni niya nang tumunog ang doorbell. Binitbit niya ang tray na naglalaman ng juice na ipapainom niya kay Tommy. Pagpasok niya sa sala ay nakita niyang nakasabog ang mga laruan ng bata sa iba't ibang direksyon. Ang kasalukuyang nililikot nito ay ang pebbles na kasama sa jar niya ng mga potpourri. Tommy, inumin mo muna itong juice mo. Baka si Yaya lang nasa labas. Ngunit hindi si siya ang napagbuksan niya ng pinto. Ang papa niya iyon. Jade, nawawala na naman si Candice. Hindi ba siya nagawi rito? Napupuno ng guilt ang dibdib ni Jade habang sinusunod niya ang mga kaibigan at kakilala ni Candice sa pagbabakasakaling matagpuan niya ang kapatid sa bahay ng mga ito. Ngunit malapit nang lumubog ang araw, hindi pa rin niya ito nakikita. Walang makapagsabi sa kanya sa mga kaklase at kaibigan nito kung saan ito nagtungo. Isang bahay na lang ang hindi pa niya napupuntahan. Tumawag na siya ron pero hindi sinasagot ang tawag niya. Kaya may kutob siya na may nalalaman ng kaibigan ito ng kapatid niya. Bukod sa talagang nag-aalala siya kay Candice, nag-aalala rin siya sa galit ng madrasta niya. Posibleng wala pa itong alam sa dahilan ng paglalayas ng kapatid niya. Kapag nalaman ito yun, ay tiyak na siya naman ang pagbubuntunan nito ng sisi. Tumunog ang sipi niya. Nang tingnan niya ang LCD ay nakita niya si Jackson ang tumatawag. Pati ito ay naghahanap na rin sa kapatid nila. Naghiwalay sila upang marami silang mapuntahan na posibleng pagtaguan ni Candice. Jade, I think we have to call it a day. Alam kong pagod ka na. Hindi ka pa nakakakain kaninang lunchtime. Nagkita sila nito kanina sa isang fast food restaurant at pagkatapos ay naghiwalay rin silang muli upang ipagpatuloy ang paghahanap. Isang bahay na lang ang pupuntahan ko. Mauna ka nang umuwi. Tatawagan kita kapag nanggaling na ako ron.
Saan bang lugar iyon? Sinabi niya kung saan. Malayo pa pala. Ipagpabukas mo na lang ang pagpunta roon, siguradong gagabihin ka sa pag-uwi. Hindi niya binanggit ang sinasabi ni Jackson. Itinuloy pa rin niya ang pagpunta sa bahay ng kaibigan ni Candice. Umaasa siyang makikita niya roon ang kanyang kapatid o kung hindi man, may mapipiga siya tungkol sa kinaroroonan ng kapatid niya. Ngunit hindi na siya nakaabot sa bahay ng kaibigan ni Candice. Kapapasok pa lang niya sa crossing ng highway na lilikuan niya nang mahagip ang sasakyan niya ng isang container van. Saglit lang ang sakit at ang pakiramdam na itinatapon siya sa lahat na yata ng direksyon, then she went to sleep. Hello Jade, kumusta na ang pakiramdam mo ngayon? Sinikap ni Jackson na pasiglahin ang kanyang sarili. Hindi naman dahil sa hindi siya masaya. Totoong masasaya siya sa tuwing nakikita niya ang babaeng mahal niya. Kaya lang sa ngayon ay hindi pa lubos ng sayang nararamdaman niya. Gayon man ay kailangang maramdaman ni Jade na positibo siya tuwing lalapit rito. Hinalikan niya ito sa sentido, marahan at walang pagmamadali. Pagkatapos ay umupo siya sa silyang katabi ng kinahihigaan nitong kama. Pinagmasdan niya ang kabuuan nito. Ang sabi ni Tita Swanee, malaki na raw ang ipinayat ni Jade. Ang sabi niya naman, sa tingin niya ay hindi gaano. Araw-araw lang daw kasi siyang bumibisita kaya hindi raw niya gaanong nakikita ang pagbabago ng katawan ni Jade. Guess what? Aniyang nasa boses pa rin ang sigla at excitement. Itinaas niya rito ang dala niyang pastry. I'm sure nahuhulaan mo na itong dala ko. You're right, your favorite banana muffins. Inalis niya ang takip ng kahon at naglabas siya ng isang muffin. Medyo mainit pa yun. Talagang inabangan niya ang bagong lutong batch niyon sa Quincy's. Alam niya kapag mainit ang tinapay, mas humahalimuyak ang amoy niyon. Hinati niya ang muffin at inilapit iyon sa ilong ni Jade. O diba, fresh na fresh ang amoy ng favorite banana muffin mo. Hinayaan niyang nakaumang sa harap nito ang kamay niyang may hawak na muffin hanggang sa mangalay siya. Alam mo ba, nag-check uli ako ng anay sa bahay mo. Kasi nga almost one week nang halos hindi humihinto ang ulan. Naniguro lang ako na hindi makakaakyat uli ang mga anay sa utility room mo. Pinakialaman ko na ring takpan ng semento ang butas na inakyatan ng anay dati. At least makalimutan mang bisitahin yun. Kampante na tayo na hindi aakyatin ng anay. Ibinalik niya sa kahon ang hawak na banana muffins nang sa kabilang kamay naman niya ang mga alay. Pagkatapos ay kinuha niya ang kasabay nito. Nagbike lang ako paakyat sa Prior Street kanina nang bilhin ko ang muffins mo. Kaya lang hindi ako masaya kasi namiss ko yung pagbabike na magkasabay tayo. Naalala mo ba nung unang pumunta tayo ron? Ang dudugyot natin, di ba? Nagingintab pa nga ang mga mukha natin sa pawis pagkatapos natin maglinis ng dalawang garahe.
Pero alam mo, ang saya-saya ko nun kasi marami akong nalaman tungkol sa'yo. Doon ko rin nalaman na kaya mo palang itumba ang apat na muffins. Basta lang banana flavor. Imagine that, apat. Akala ko ako lang ang pambato sa kasibaan. Ikaw rin pala. Anyway, just confirm to me how compatible are we for each other. Magpagaling ka na, mahal ko. Hinalik-halikan niya ang likod ng palad nito. Ang dami-dami pa nating hindi napupuntahan. Ang dami-dami pa nating nagagawa na magkasama tayo. Alam mo, may isang place sa Majayjay na gusto kong ipakita sa'yo. Promise, kapag magaling ka na, mag-o-overnight tayo ron. I'm sure kapag nakita mo yon, wala kang gagawin kundi ngumiti at tingnan lang ang paligid. I know this should be a surprise, pero excited na kasi akong sabihin sa'yo. I was planning to propose to you in that gorgeous place. Sumagap siya ng hangin dahil naninikip ang dibdib niya. I miss you, Jade. Pabulong na sabi niya habang panay ang pagdampi niya ng halik sa kamay nito. I miss hearing your voice. Kahit naiinis ka sa akin minsan, kahit nagsusuplada ka sa akin, mas gusto ko pa yun kaysa ganitong nakapikit ka lang at hindi kumikilos. I terribly miss you. Gumising ka na, please. Please. Comatose si Jade mula nang maaksidente sa kotse nito. Himalang wala itong ganong pinsala sa katawan nang makuha ng rescue team mula sa loob ng nabundol nitong kotse. At least, superficially ay wala dahil nagkaroon pala ito ng brain injury. Iyon ang malala. 37 araw na ang nakalilipas ay hindi pa rin ito nagigising. Nakita ni Jackson sa unang pagkakataon ang ina ni Jade. Nagbantay ito ng ilang araw sa ospital. Nakilala niya ito at nakakwentuhan. Maganda ang ginang. Malaki ang pagkakahawig nito kay Jade. Sa mga salita ng ginang tuwing mag-uusap sila, ay parang uhaw ito sa impormasyon tungkol sa anak nito. Nahalata agad niyang wala itong ganong alam tungkol kay Jade. Mabuti pa ang lola ni Jade na si Lola Juliana. Bagaman matanda na ay malakas pa, ito ang laging nakabantay sa kondisyon ng dalaga, lalo na noong mga unang araw ni Jade sa ospital. Tuwing ikalawang araw ay pumapasyal ito ron. Ikaw ba ang nobyo ng apo ko? Tanong pa nito sa kanya ng pangalawang beses na magkita sila. Opo, sagot niya kahit ang totoo ay wala pa silang formal na relasyon ng apo nito. Nahulaan ko lang, nakita kong hindi ka na halos umaalis sa tabi niya. Hindi po kasi ako mapalagay kapag ilang oras ko na siyang hindi nakikita. Ngumiti ito. Naku, ganyan-ganyan din noon ang esposo ko. Kapag may dinamdam lang ako ng konti, ayaw na akong hiwalayan. Bueno, kung talagang mahal mo ang apo ko, dagdagan mo pa ang dasal mo para sa paggaling niya. Kung titingnan niya ito ay parang hindi nito dinamdam ang pagkakakaumatos ng apo nito. Makwento ito at masigla. Ngunit isang araw ay nadatnan niyang umiiyak ito habang hinahaplos ang mukha at braso ni Jade. Hindi niya matagalan ang eksenang iyon kaya lumabas muna siya ng kwarto.
Iyon pa naman ang pinakaayaw niya, ang makakita ng taong iniiyakan si Jade dahil tiyak na hindi niya mapipigilan ang sarili na umiyak din. Malakas ang puso ni Jade at dahil bata pa ito ay mabilis na nakarecover sa aksidente ang katawan nito. Normal ang lahat ng vitals nito, tibok ng puso, blood pressure, temperatura at pati ang paghinga. Ngunit para itong si Sleeping Beauty na hindi pa nagising mula sa mahimbing na pagkakatulog. Tila mababaliw siya nang malaman niyang naaksidente ito, lalo na siyang tila masisiraan ng ulo nang makita niyang comatose agad ito. He loved her like he had never loved any other human being. Minahal niya ito na parang noon pa lang niya natutuhan at naranasan ang pakiramdam na magmahal. At isang malaking takot para sa kanya sa bawat pagdaan ng mga araw na magising na lang siyang isang umaga na huminto na ito sa paghinga. Nagsisilbing tulad ng maliliit na saksak sa puso ni Candice ang bawat salitang lumalabas mula sa bibig ni Jackson. Naririnig niya ang malakas na pagkausap nito sa ate niya na comatose pa rin. Tuwing panonoorin niya ito kapag dinadalaw ang ate Jade niya, lagi siyang napapamukha ng katotohanang abot langit ang pagmamahal nito sa kanyang kapatid. Sobrang sakit niyon para sa kanya dahil mahal niya ito. Unang kita pa lang niya rito ay alam niyang mahal na niya ito. Iyong uri ng pagmamahal na hindi pa niya nararanasan kahit kailan. Pagmamahal na dito pa lang niya naramdaman. She knew he was her first love. Noon lang niya naranasan ang damdamin na hindi niya magawang ialis sa sistema niya. Damdamin na anuman ang gawin niyang pagtatakwil ay parang gaya ng anino na imposibleng humiwalay sa kanya. And there was her first love, crying over the woman he loved. Matiyaga nitong kinakausap ang ate niya kahit alam nitong hindi ito sumasagot. Araw-araw itong dumadalaw sa ospital. Lahat ng paraan upang ma-stimulate ang mga pandama ng ate niya ay ginagawa nito. Natitiyak din niya hindi lang iilang oras ang ginugugol nito sa pagdarasal para sa paggaling ng kanyang kapatid. Nagseselos siya sa atensyon na ibinibigay nito sa ate niya dahil doon ay doble ang guilt na nararanasan niya. Guilty na nga siya sa nangyari sa kapatid dahil alam niyang siya ang dahilan ng pagkakaaksidente nito. Guilty pa siya sa pagseselos dahil patuloy itong minamahal at inaalagaan ng lalaking mahal nito. Mahigit isang buwan ang miserable ang pakiramdam niya. O at nga at hindi siya sinusumbatan ng kanyang ama sa nangyari sa ate niya. Pero mula ng araw na maaksidente ang ate niya, ay naging matabang ang pakikitungo sa kanya ng daddy niya. Kumilos siya upang iwan si Jackson sa silid ng ate niya. Useless din namang manatili siya roon. Tuwing dumadalaw ang binata sa ospital, walang ibang taong nakikita ito, kundi ang kanyang kapatid.
O Ate Linda, ang aga mo yata ngayon, bati ni Jackson sa housekeeper ni Jade. Nalaman niyang ito ang nangangalaga sa condo unit ni Jade sa Makati. Paminsan-minsan ay nagagawa nito sa bahay ng dalaga sa Friendship Executive Village. Maglilinis pa kasi ako sa bahay ni Jade mamaya. Mabuti na lang maaga ka rin ngayon. Mabilis tayong makakatapos. Sa loob ng isang buwan mula nang ideklara ng mga doktor ni Jade na kailangan itong mag-undergo sa physical therapy, ay si Ate Linda ang kinuha ng Lola Juliana upang mag-assist sa therapist. Kalaunan ay natutuhan na rin ito ang mga routines ng therapy kaya ito na ang gumagawa niya sa loob ng 6 na araw. Kada linggo, minsan na lang sa isang linggo ang session ni Jade ng physical therapist nito. Sa mga pagkakataong si Ate Linda ang gumagawa ng exercises kay Jade, siya naman ang nag-a-assist dito. Sa hapon kapag wala na ito ay mag-isang ginagawa ang therapy para sa dalaga. Kailangan ito ang physical exercises na ginagawa nila rito dahil kung hindi ay maa-atrophy ang mga kalamnan nito. Masaya siyang gawin iyon kay Jade, hindi lamang sa pagkakataong mahawakan ito. Higit doon ang pakiramdam na tumutulong siya para mapadali ang paggising at paggaling nito. Hindi man logical iyon, wala namang sinabi ang mga doktor na nakakatulong din ang ginagawa nila upang mapadali ang paggising ni Jade. Ay ganun ang paniniwala ng puso niya. Para bang sa bawat pagnantay ng mga kamay niya sa balat ni Jade ay maibabahagi niya ang buhay na nasa kanya, na maililipat niya rito ang enerhiyang nasa katawan niya. Kumusta naman ang trabaho mo? Tanong sa kanya ni Ate Linda. Mas gusto sana niyang hindi sila nagkukwentuhan nito kapag ginagawa ang exercise ni Jade. Mas gusto niyang si Jade ang kausapin nila upang makadama ito ng importansya na hindi lamang routine ang ginagawa nila, na may interaction sila rito. Ito bilang pasyente, kahit pangalan na nananatili pa rin itong tulog, kaya lang ay ayaw niyang ma-offend si Ate Linda. Mabait iyon kay Jade. Nakikita niyang may malasakit ito sa dalaga na higit pa sa malasakit na ipinakikita ng mga kamag-anak nito. Okay naman, tugon niya. Nakausap ko kasi ang kapatid mo nung huling magpunta ako sa Friendship. Si Milton? Oo, yung binata na mas gwapo sa'yo. Natawa siya. Aminado siyang mas gwapo nga ang kapatid niya kaysa sa kanya. Ang sabi niya, mula raw nang maaksidente si Jade, napabayaan mo na ang negosyo mo. Pinagalaw niya ang mga balikat. Napabayaan niya ng mga unang linggo si Jade sa ospital. Halos hindi na siya umuwi noon. Pero ngayon ay nakabuo na siya ng schedule na mas balanse para sa lahat ng dapat niyang asikasuhin. Sa umaga, alas 6 pa lang ay nasa ospital na siya. Mananatili siya rin hanggang alas 9. Pagkatapos ay papasok siya sa kanilang opisina. Mabilis niyang gagawin ang lahat ng dapat niyang gawin, gaya ng pipirmahang papeles, pag-aaralang kontrata at ocular inspection sa mga kasong kailangan ng pansin niya. Aalis siya ng opisina bandang alas 2 ng hapon. Daraan siya sa bahay upang pakainin si Pacman. Pagkatapos ay sa